Hello! Yan, sa Ate Dol Domondon nagwa-vlog ako dito sa market namin. Yan oh, puros mga isda. Yan, mga isda. Yan. Yan, puros isda yan lahat. Lalo na pag umaga. Yun, wala na yung RRC, yung seaweeds. Ayan, oh, ganyan yung nandun kay, ano, kay sa kabats ko. Ang dami niya sa swimming pool, punong-puno. Yan, oh, sarap-sarap niyan, oh. Yun, ang sarap. Ito, masarap sa Hong Kong. Dito, takot silang kakain. Yan. Yan, tinapa, oh. Sarap-sarap niyan pag umaga. Ito yung palengke namin. Maluwag tong palengke namin. Iba sa kung saan-saan naka, ano yung mga tinda nila. Ayan. Ito ang palengke namin sa Agoo. Yung hipon. Ayan, oh. Ayan. Ang daming mabili pero nagsasawa na kami sa kakakain ng isda. Ayan. Kasi may nagtitinda rin sa harap ng bahay. Kaya no need na. Wala na yung ano, wala na yung mga seaweeds. Hindi na. Yung sa manok na lang. Ayan, oh, ang sarap niyan. Pag umaga, breakfast. Ayan, oh. Ayan, Kuya Val. Yan, nagba-vlog po ako. Oo, oo. Ayan, oh, ang dami, oh. Fresh na fresh. Oh, natikman ko na yung iba. Ayan. Yan, Kuya Val, oh. Ang dami, oh. Mga isdang maliliit. Mga, ayan, oh, yung crabs. Yan. Pero nakakatakot din kainin ng ano. Yan, ang dami. Nawala yung ano, nawala yung mga seaweeds eh. Wow, yung pusit nila, oh, lalaki. Andito sa amin, yan, ang luwag tong tindahan. Ayan, sarap. Pero nawala yung mga seaweeds. Yun sana ang i-vlog ko. Ayan, tong market namin, napakalawak. Yan, yung mga gulay dito sa Agoo, La Union. Yan, si Ate Dol Domondon is here. Kuya Val Santos Matubang, look. Yan, tong palengke namin. Hapon na kasi kaya naubos na lahat yung mga seaweeds. Kaya dito naman sa mga longganisa, sa manok, yan, mga baboy. Ayan, dito yung palengke namin. Malawak tong palengke namin. Kaso lang wala akong time. Kunti lang yung time ko. Yan, yung mga longganisa. Dito ako sa bayan. Yan. Kasi pag nag-market ako, may assistant ako. Ayan, yung mga longganisa, ang sarap, oh. Sarap, sarap.
Yan ang mga baboy. Ito oh, yung manok dito fresh na fresh. Yan. Yan, marami. Maraming mga ano, tindahan dito, malaki.
Tapos pa, Mano sa akin? Mano sa akin?
Mga 10.
10 piraso.
Yan, bibili kami kasi lagyan ko ng watercress. Gagawin kong soup. Yan. Hindi pala na ano. Yan. Yan oh, ang daming tinda. Yan.
Ako na?